padayon ta karon sa pagtuon sa pulong sa Dios nga tunan an karon ang buhat ba makaluwas at kung gitun-an sa Bible nga ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo daghan mga tao karon nagahuna-huna kulang ang pagtuo ingon sa oban dapat na i-plus na idugang pagtuo og buhat mo na ang atong kadalasang madungog no sa mga tao nga wala na kahibalo sa puno sa Dios pangutan ani unsa may pamaagi sa kaluwasan no nang unsa may gituohan nimo nga makaluwas nimo mao na ilang tubag dong pagtuo o pagbuhat pagtuo daw o pagbuhat so unsa ba ang ginasulti sa Bible tama ba ning ginasulti sa mga tao na ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo o pagbuhat? Okay? So, dapat na masabtan una sa tanan, no? Na kining kaluwasan gasa sa Diyos, gihatag nato sa Diyos libre. Nga, yeah. kay siya may nagbayad. O ganing hinungdan nga iyang gibayaran tungod kay kaybalo ang Dios na wa gitay kahimuan sa pagbayad. Kung kailang utan nato na bayaran atong mga sala, di na utan niya lang ah, luwason. Oh. Pero tungod kay nakita sa Dios nga wa gitay kakayahan na magluwas atong kaugalingon, mao na na siya anhi, nagpakatao para magluwas nato sa pagbayad nato sa ato ang mga sala, no? Karon, kung kita magtuo sa atong binuhatan, usa hmm, na kada kong problema tungod kay um, ang hinungdan nga nung si Jesus anhi sa so kalibutan sa pag luwas na to tungod kay di makaluwas na to ang atong binuhatan. Kung makaluwas lang man na to ang atong binuhatan, wala na unta mi anhi si Jesus para magantos may mamatay sa krus. Okay. Kita kaya ra man nato. Pero kay di man na kaya, mo na hinungdan nga si Jesus mi anhi na matay sa krus sa pagbayad sa ato ang mga sala. So, karon ato makita diri sa Bible nga mali ang mga ginasulti sa mga katawahan, no? Nga kining kaluwasan daw, pinaagi sa pagtuo o pagbuhat. Oh. E eh, klaro klarong-klarong mabasa nato sa Bible. Iba ang gisulti sa Bible. Balikan nato ang gisulti sa Bible. In Ephesians chapter 2, verse 8 and 9. For by grace are you saved through faith. Okay? Tungod sa grasya, kamo nangaluwas, pinaagi sa pagtuo. May and that not of yourselves, it is the gift of God. dili na sa inyong kaugalingon. Sumalap sa Bible, kini ang gasa sa Diyos. Sa verse 9, not of works, lest any man should boast. So, klarong-klaro diya sa itong gibasa sa Bible, nga mali, yun ang gisulti sa mga uh, katauhan nga wala kahibalo sa unsang gisulti sa Bible, nga ang kaluwasan, pinaagi sa pagtuo o pagbuhat. Ang ano man, kay gisulti diha o pinaagi sa pagtuo o dili sa buhat, okay? Ang gisulti sa mga tao sa tawhanon ng pagtulunan, dili biblikal na nga pagtulunan, pagtuo o pagbuhat, pero tan-awa karon unsang gisulti sa Bible, pagtuo o dili sa buhat. Mongonya diya for by grace are ye saved, unsa ang pamaagi through faith, okay? And that not of works is the gift of God. Sa so verse 9, not of works. See? through faith not of works dili ka diha nga through faith and works no ingon diha through faith and not of works monana dili kita di magtuo nga atong binuhatan makaluwas nato no tungod kay sumala sa bible insulto na sa tubangan sa dios no ngon sa ulo lest any man should boast insulto na sa ginoo nga kita magtuo, nga kita maluwas pinaagi sa atong binuhatan. Ayan na ito na idagdag sa gasa sa ginoo. Kung kita gaan taglibri sa ginoo, ayaw, ayaw himo ang suhol ang libre. Ayaw himo ang suhol ang libre. Ayaw himo ang, ayaw bayari ang libre. Tungod kay libre na, pasalamati o dawata. Ang usa ka nga binayran pinagi sa dugo ni Ginoong Kristo. For example lang, na isa ka tao, hindi pa eskwela ni mo, tungod kay, uh, na isa ka estudyante, nga naluwi ka ika, kay, um, ah uh, walay, wala na wala ginikanan, wala na inahan, wala na amahan, wala na kung mga paninti. Okay? So gusto ni mo nga tabangan, pa eskwela ni mo, gastuhan ni mo dako, pakaon, tagaan o galawang, sige bayaran ng eskwelahan, ang ito nakagraduate o college ang na himong siman. Human ana, human nga na, siman na siya, muingon siya nga nan na, nakaabot siya sa asa siya nahimutan karon tungod sa iyang sariling pagpaningkamot. So, ikaw nga nagtabang niya, malipay ba ka? O, nga moingon siya nga tungod ra sa iyang sariling paningkamot siya nakaabot sa asa siya nahimutang nahimutang karon dili ka malipay nganuman tungod kay nahambog ka, nahambogan ka, nahambogan ka niya. Muna, pag ang tao mo ingon, nga maluwas siya, pinagay siya, binuhatan. hambug na sa tubangan sa Diyos. Nga naman, kay di na tinuod, no? ang buhat sa tao, hugaong trapulang. No? Ang maayong buhat sa tao, hugaong trapulang sa tubangan sa Diyos. Muna na, muna, nga di na makaluwas. Ang gihimo ni Jesus dito sa ibaba sa cross, mauugid no, to ang makaluwas kung atong tuuhan ang gihimo sa atong Ginoong Hesus. Magbasa na po ta diri sa Romans 4 verse 6. Kaning gitudlo sa Bible nga kaluwasan dili pinaagi sa binuhatan, dili na ni usa ka bersikulo, daghan bersikulo sa Bible nga nagatudlo nato nga kining kaluwasan sa Dios dili pinaagi sa buhat. Romans 4 verse 6 to 8 ingon sa Bible. Even as David also describeth the blessedness of the man, unto whom God imputeth righteousness without works. So, gidescribe daw diri ni King David sa iyahang sinulat. Ha? Ang pagkabulahan sa tao, kinsa ang Diyos naghatag o pagkamatarong nga walay labot ang buhat. See? Ibig sabihin, kaning tao di ay mapakamatarong siya, mapawalang sala siya, maluwas siya. Sumala pa sa Bible, walay labot ang buhat. Giingon niya sa verse 7, saying, Blessed are they Whose iniquities are forgiven, and whose sins are covered, blessed is the man to whom the Lord will not impute sin. Paunsa na pagkamatarong ang tao, tungod kay ang gisala, kay ang niyang sala gitabunan, ang niyang sala gipasaylo, o ang niyang isit na nagiisip ngayaha. Naman tungod kay kini gikuha sa Dios, o gibutang sa yang anak ng Jesus Kristo, si Jesus moy giba nagbayad, si Jesus moy nagantos. Ikuha sa ginawa ng atong mga sala. Sumala pa sa Bible, kay dili ta naluwas tungod kay wa tay sala. Dili ta naluwas tungod kay matarong ta. Ang ginasulti dia sa Bible, naluwas kita tungod sa grasya sa Dios. Dili pinaagi sa atong binuhatan. Titus chapter 3 verse 5, ingon dia sa Bible, not by works of righteousness which we have done, but according to his mercy he saved us. So dili daw pinaagi sa maayong buhat o dili sa mga dili pinaagi sa mga buhat sa pagkamataro nga atong gibuhat apan sumala sa iyang kaluoy siya miluwas kanato klarong klaro di agi sa bible no nga dili gyud pinaagi sa buhat sa pagkamataro ang tao na luwas no dili pinaagi sa binuhatan kaya ang ginasulti diha sa bible sa si Jesus lamang ang pamaagi para kita maluwas kung kita magbutang sa atong pagtuo. Romans chapter 3 in verse 28 in the Bible. Therefore, we conclude that a man is not justified by faith. Okay? Therefore, we conclude that a man is justified by faith without the deeds of the law. See? Ang mga tao, mapakamatarong maluas, ang saan sa pagtuo not or without. the deeds of the law. Wala labot ang pagbuhat sa balaod. Buto sa ang binuhatan sa balaod, di na makaluwas. Kaya na ay pamaagi ang Diyos, paon sinong madawatan na ang libreng kaluwasan, sumala sa Bible, pinaagi sa pagtuo sa iyang anak na si Gino, Jesus Galatians chapter 2 verse 16, ingon sa Bible, knowing that a man is not justified by the works of the law. See? Ang tao daw wala gipakamatarong or maluwas, pinaagi sa buhat sa balaod, but by the faith of Jesus Christ. Apan, unsalang pamaagi, pinaagi sa pagtuo diha ni Jesus Christo. Even we have believed in Jesus Christ, that we might be justified by the faith of Christ, and not by the works of the law. See? Yung sa Bible, nagtuo kay Jesus Christ, aron kita, mapakamatarong o maluwas pinaagi sa pagtuo ni Kristo. And not, and not, dili, by the works of the law. Dili, pinaagi sa buhat sa balaod. Kaya kung naay mga tao nga nagaingon ang buhat sa balaod makaluwas, nagbakak na sila, wa na sila kahibalo sa kung unsa ang ginatudlo sa punong sa Diyos. Kung naay mga religions karon religious, religion nga magsulti, ang tao maluwas pinagi sa pagbuhat sa balaod, wala na sila kabalo sa kamatuuran. Tungo kay ang Bible nagpamatuod na to, walay tao nga maluwas pinagi sa pagbuhat sa balaod. Si Jesus Kristo lamang ang namatay sa krus sa pagluwas nato, magsoon may soon. Kaya ang kaluwasan sumala po sa Bible, pinaagi kini sa pagtuo. Pinaagi sa pagtuo. Anong pagtuo man? Kasi libre man, grasya man, kasi kung i-appeal pa nato ang buhat sa kaluwasan, ah, dili na, na buhat sa Dios ang nakaluwas nato ato na nang buhat. Mo nang dili pwede mahitabo nga ang atong kaluwasan pinagi sa buhat nato. No, tong kay kung pinagi na sa buhat nato ang kaluwasan, di naman ang Ginoo ang nagluwas nato ana, ang ato namang buhat. Kaya ang Bible klarong-klaro gyud nga ang Ginoo gyung Hesus Kristo mao gyung nagluwas nato. Kaya ang pamaagi nga gisulti sa Bible mao ang pagtuo ibutang nato atong pagsalig niya ni Hesus Kristo. But pasabot, saligan nato sa atong tibok kasing-kasing no? ang gihim on Hesus Kristo sa cross natungot dapong na tungod sa gugma nato, di siya gusto nga malaglag di siya gusto nga maimperno ta, mala sa Bible, nagpakatao siya diri sa kalibutan para magbayad sa atong mga sala. Tungod kay atang gitubos, gibayaran na mga sala na matay siya sa cross. Gilubong siya pagabot sa ikatulo ka adlaw na banhaw siya pag-usab mag-son o iyang gitagaan kita o kaluwasan nga walay bayad. Kaluwasan magsuon na libre. Kaluwasan nga bisan kita unsa pa ka makasasalang tao din sa kalibutan, pwede ta maluwas. Why pili ang ginoo magsuon. Wala siya kapili ang tao. Tanan kung kinsa ang magtuo, kung kinsa ang magduol sa Diyos, kinsa magdawat ni Jesus Christ as the Lord and your, their personal Savior sumala pa sa Bible, makaangkong sila sa kinabuhi na walay katapusan. Kahigala isoon, naot nam na to kunsa gid ang pamaagi sa kaluwasan ayaw ibutang yung pagtuo diya sa imong buhat ibutang yung pagtuo sagihim on ni Hesukristo sa gisaad ni Cristo dia si balang pulo ikaw manuas